Bangus, 130 isa. 120 isa. 130 ang kilo. Magkano bisugo? 260, 130 kalahati. Yellowfin, 100 na lang ang kilo. Itong kalaso, 140 ang kilo. Yan, bluefin. Wow, sariwa yung bluefin. 200 ang kilo. Oh, bluefin.
Bluefin, 200.
Oh, bluefin yan, bluefin. 200 ang kilo ng ating bluefin. Yan. Lalaki, sariwa pa. Yan, meron tayong 120 ang isa, kada isa. Ito, 100. May 150 ang tumpok. Yan, may 90 isa. Yan, 130 isa. May 140 isa. Ayan, yan yung mga presyohan ng mga bangus. Itong bluefin tuna. Ayan.
Bluefin tuna quality.
Quality, bluefin tuna, 200 lang ang kilo. Ayan, sariwa pa ang bluefin tuna. Ayan, may 120 rin tayo. May 120 isa, may 110 ang isa. Ayan, meron tayong alamang. Alamang, 100 ang tumpok. Ayan.
Te, sariwa, te. 50, dalawa 50.
Dilis, may 40 ang dilis, 40. Ay, kaibigan! Easy. Yan, 50 pesos. Espada. Yan, 50 pesos. Tumpok. Pang isang kilo na. Yan, meron tayong 50 pesos. Ay, Nay! Tawilis yan, Nay. Ah, tulis. Tulis. Yan ang tulis. Magkano yan, Nay?
50, ngayon lang lumitaw.
Ah, 50, 50 yung isang tumpok, Nay?
Oo.
Wow, ayan.
Ala ko tamban.
Di, tulis.
Wala lang tamban.
Tulis, tulis, tulingan. Ayan, tulingan. 140 yung kilo ng ating tulingan. Hello, shout out!
Shout out!
<laughs> Ayan, tulingan, tulingan.
Tulingan na tayo.
Ayan. Bili na kayo habang sariwa pa.
Oh, pili-pili lang. Ayan. 100 ang isa, bangus.
Tilapia.
Meron tayong 100 isa. Ayan, 100 isa, 130 isa, 130 isa. Ayan, may 140 isa. Ayan, 160 kilo, yellowfin, tuna, tulingan, 160. 160 ang kilo. Ayan. Yung ano, alamang. May 30 pesos ang isang tumpok. Meron din tayong 50 pesos ang isang tumpok. Yan ay alamang, pwede po yan siya pang torta. Sarap yan, pang torta. Ayan, bangus pandaing. Mayroon tayong 100. Mayroong 150 ang kilo. Ayan, pandaing. Meron din tayong dinaing na. Ayan. Nakadaing na. Ayan, 50 pesos yung isang tumpok. Ayan. Ayan, maya-maya. 120 yung kilo ng maya-maya. Busy yung ating mga kababayan namimili. Busy, busy. May 100 tumpok. Tulingan. Yan, bangus. Maraming isda. Marami tayong mapagpilian ngayong isda. Ayan, tulingan. 90 tumpok ng kanyang tulingan. Ayan, meron tayong bangus.
Bangus, 140 yung kada isa. Ayan. Meron din tayong 120. Halos parehas-parehas lang din yung mga presyohan ng mga bangus natin dito sa Malabon. Merong 120, may 130, may 140. Halos magka same price lang po sila. Ayan. Ayan o, yellow pin, oh. May yellow pin ka na.
220 nga lang kilo, 220.
220.
Ma'am, Dagupan tunay, madam. Di baling mahal, basta sure.
Isda pati.
Ano pa nga?
160 lang ang kilo ng pusit. 100. Ayan, ganda ng tulingan mo, ah. Sarap ang saing. 120 kilo. 110 na tilapia mo. 110. Busy ka, busy ka.
120 lang, 120, oh.
Yan, busy yung aking kaibigan, may-ari ng tilapia. Batangas, sariwa. 120, 110 lang ang yung kilo niya. Di na. 160 yung kilo ng yellowfin. Ah, yung pusit.
Yan, te.
160 na.
160 na lang yan, te.
Yan, pusit kalawang.
Vlogger ka? Vlogger ka ba?
Muna ako, ah.
Mahal ang isda, mami, kung alam mo lang,
Ayan, tulingan, 120 yung kilo ng tulingan. Yung pampano niya, 320 na ngayon ang kilo ng kanyang tulingan. At mayroon din pala tayong ano, ayan, daing na boneless.
Meron din pala tayo rito mga paninda na ano na pakpak ng manok. Ah, kalso 130 lang yung kanyang ano. Isang ganto, 130? Ah, 130 ang isang kilo. So, okay. Thank you, ate. Wala tayong makuha. Ayan si kuya. Yung mga paninda ni kuya. Ayan. Alimasag. Yan, hito. Yan ang hito niya. Buhay ang hito.
Ay, ito kuya, magkano?
240.
Yan, sariwa na yung ano. Yung pink salmon, ulo. Magkano na ngayon yan?
100 isang kilo din.
100? Ayan, 100 na lang yung isang kilo ng ulo ng pink salmon.
Sa cream dory, kuya, magkano?
Ayan, tulis.
100 isang kilo, boss.
Sariwa yung tulis. Thank you, kuya. Ikot muna tayo. Makahanap tayo ng ano. Bakit nasa sulok ka na?
Sulok lang po, ma'am.
Hanggang sulok lang kaya mo?
130 na lang kilo.
Salamin. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basag na pustiso.
2 kilo lang ako, Mars. Ayun, Mars. Pingi.
Dahil rubberized po ito kapag natuyo. Wala po.
Ano isda mo?
Ate, kumuha ka na.
Tilapia.
110 ang isa, bangus. Sandaan. May 100, may 50 tumpok sa tilapia nila. Libre SS, libre himas. Yan, bangos, Dagupan. Hi, Ate Noemi.
Hi, hello. Dagupan, ate. Bili na. Yan na lang tinda.
Dagupan.
Na. Maganda, no?
Mabili ako kasi mayroon ka palang malaki. Doon tuloy ako na. Oh, birthday ni GR ngayon, September 22. Ayan, tilapiyang buhay.
Bangus. 100 ang kilo. Salmon, 180 yung kilo ng salmon.
Ay,
Dagupan.
130 lang tilapia, 130.
Tilapia.
130 ang kilo.
Nasa mga anak na eh, mahirap.
Salmon, 180.
Kaya nga, ayoko pa.
20. Wala akong 20. Yan, binigay ni Pareng Warren, pinapaihaw yan. Gilit-gilitan nyo lang. Lato. Yan, lato. Yan, 50 pesos tumpok. Yan. Tahong.